Ang eighty amps. Uy, lakas! Uy, napakaganda mga best friend. Small but terrible mga best friend.
Legit quality.
Ang lakas ng Kusama Japan. Thank you po, sir.
Mm, singdang ka lang yan ha. Promote ko siya. Tested ko.
Quality, Kusama Japan.
Kusama Japan from Ephraim. Napakasulit talaga ng pagkaliit niya. Ang kanyang quality.
Kusama, the moment of truth. Aba nga.
Wow. Wow, super lakas.
Kusama Japan. Maliit pero malupit.
fifty pa lang yan. Hindi ang best friend. Kalakas. Oh. Kaganda no.
Sa lahat po ng gustong umorder, yan po ay nagkakahalaga ng three thousand four hundred fifty. Pero naka-discount po yan sa unang fifty person na o-order ng two thousand three hundred ninety-nine lang mga best friend. Okay, sa lahat po ng gustong umorder, pwede po kayo mag-chat sa atin sa Ephraim Shop o tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.